Magandang hapon. Ayan, gagawa ako ng Shanghai. Pero gagamitin ko muna siya ng food processor. Ayan, lagyan na natin dito guys. Ayan, unahin ko muna ito guys, carrots. Ayan. Tapos, sayote. Ayan. And then, onion leeks or spring onion. Tapos, bell pepper. Ayan, gusto ko sa Shanghai guys ay may mga gulay. Ayan, takpan natin. Napindot ko. Ayan. Ayan. Tapos, ilagay natin dito sa bawang at saka sibuyas. Ayan, ihalo natin dito. Ayan, ito na guys, yung ano, yung gulay. Ilagay natin tong ano, giniling na baboy. Ayan. Mga one fourth lang to guys. Lagyan natin ng paminta. Ayan, damihan natin ng paminta. Tapos, lalagyan ko rin siya ng pamintang durog. Ayan. And then, lagyan natin ng breadcrumbs. Ayan, lagyan natin ng dalawang one fourth cup. Ayan, dalawang one fourth cup na breadcrumbs. And then, lagyan din natin ng itlog. Dalawang itlog. Ayan. Medyo ano na yung, yung itlog, oh, nagbubuo-buo. Sa sobrang init siguro. Ayan, dalawang itlog guys. Ayan. Sayang-sayang din natin itlog guys. Lagyan natin ng oyster sauce. Lagyan natin guys ng asukal. Lagyan natin guys ng konting oil. Ayan. And then, haluin na natin. Lagyan nga pala natin guys ng konting magic sarap. Ayan, sobrang konti lang. Ayan. Yan na to guys. Tapos, haluin lang natin. Ayan guys, tapos na. Balutin na natin. Ayan. Ayan, maglagay lang tayo guys ng isang kutsara. Tapos, palaparin lang natin to. Ayan. Ayan na lang guys. Tapos, balutin lang natin. And then, yung kabila naman. Medyo matigas na guys yung aming ano, wrapper. Pero, carry pa yan. Pwede pa yan gamitin. Ayan. Hmm, diba? Okay na to. Ganito kalalaki para turon. Ayan, iprito na natin guys yung lumpia.
Ayan guys, nabaligtad ko na. Ayan, para maganda guys, tingnan. Ayan, hatiin natin. Ayan, ganito guys. Ayan, tapos prito ulit natin. Ayan guys, medyo malaki yung turon, ay turon. Medyo malaki guys ngayon yung lumpia kasi nga yung wrapper. Ayaw niya mag ano, matigas masyado yung wrapper niya. Pinilit ko lang guys. Ayan. Ito na guys yung Shanghai. Ayan, tapos na. Ayan, dito naman guys ay magluluto ako ng ampalaya. Ayan, ginisang ampalaya lang guys. Ayan, maglagay tayo ng ampalaya. Kalahating Knorr cubes. Pork Knorr cubes. Ayan, paminta. Ayan, haluin na ulit. Ayan, takpan muna natin. Ayan, check natin guys yung ampalaya. Ayan, medyo luto na to. Pwede natin ito lagyan ng itlog. Ayan, lagyan natin guys ng itlog. Isang buo lang. Ayan, pag ganito na guys, haluin na natin. Ayan, sobrang sarap ng ampalaya. Meron din akong manok dito guys, chicken thigh to. Hiniwa ko lang siya sa ganitong size. Bigyan natin ng konting asin at saka paminta. Ipiprito ko lang dito guys. Ayan, lagyan lang natin ng konti. Ayan. Lagyan lang natin to. Lagyan natin ng konting soy sauce. Ayan. Rice wine vinegar. Ginger powder. Ayan, mix lang natin to guys. Ayan. After ma-mix, lagyan natin ng cornstarch. one fourth cup na cornstarch. Ayan, dagdagan pa natin ng kalahati. Ayan. Ayan guys, na-mix na. Iprito na natin to. Prito na natin guys itong manok. Ayan, sakto lang yung init niya. Ayan. Ayan, mix lang natin to guys. Ayan, yung iba naluluto na siya.
Yan guys, luto na to chicken. Ayan, tanggalin natin to. Wow, ang ganda ng kulay niya. Hmm. Tignan nyo guys, oh. Ganda. Lipat natin guys itong chicken. Sarap guys. Ayan guys, tapos na ako magluto. Ito yung Shanghai. Ito yung lumang gulay guys kagabi. Ayan, nilabas ko lang kasi baka di kainin to kasi mapait. Kahit napigaan ko na ng asin. Ayan, ito yung Shanghai din guys na wala ng wrapper. And then, ito yung chicken. Ayan, kain tayo guys. Thanks for watching. God bless.